Tuhan, Tuhan.

Balikat! Likod! <laughs> Jane, likod, Jane! Hindi balikat! Mata! Chan! Tenga! Ulo! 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 Wet! Bote! Saton! ulo, Oh, isama mo yung pay! Isama mo yung pay! Okay, okay, kasi wala lang pagkatalikuran naman kayo. Talikuran oh, Oh, game. Baka hindi yo. Ate Nanet, ay at. Hello. Bulid ya tin hindi ano. lang Di di. Ano ka Ano ka pa? Ano ka Ano ka pa? Ano ka pa? Ano ka pa? Ano ka ka pa? sweat kipai, dede, kalikat, <laughs> batok, noo, ulo, tenga, bibig, ilong, kilikili, bewang, tuhod, likod tuhod, tuhod, <laughs> alakan, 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 kalampakan, balikan, batok, Chocolate muna, chocolate na yan Chocolate na muna, muna game chocolate